Umalis na po ang natitirang limang Chinese fishing vessels na pinag sa pinag-aagawang Panatag Shoal o Scarborough Shoal. Nag-pull, nag-pull out na rin maging ang mga Chinese uh, Fisheries Law Enforcement Command vessel kagabi. Ayon po yan sa ating Department of Foreign Affairs.
Pero habang wala pang resolusyon sa tensyonadong teritoryo, nananatili pa rin doon ang isang marine survey ship ng China. At kaugnay ng balitang yan, makakausap po natin sa telepono si Lieutenant General Anthony Alcantara, Commander ng Northern Luzon Command. Magandang tanghali po, Lieutenant General Alcantara. Si Mariz Umali po ito at si June Veneracion sa Balitang Hali.
Maris, uh, magandang hapon, uh, magandang tanghali sa inyo.
Una po sa lahat, sir, ano po ang nangyari at nag-pull out na rin ng uh, lima pang Chinese fishing uh, vessels at isa pang maritime ship sa Panatag o Scarborough Shoal?
Apparently, uh, those were their compliance with the uh, talks that were done by our uh, Foreign Affairs Department at ng uh, Chinese part uh, siguro. Uh, and so kahapon uh, nakita nga natin na nag-pull out nung una ng alas dose yung uh, pitong Chinese vessels na escortan po ng isang uh, marine survey ship nila.
Mm-hmm.
Uh, kagabi po, uh, about uh, six or seven, uh, nag-pull out na rin po yung uh, limang five other Chinese vessels kasama naman po nung uh, reportedly uh, from the Ministry of Agriculture uh, Command vessel.
Mm-hmm. Pero sir, may isa pa pong uh, Chinese maritime ship pa rin na nandoon?
Naiiwanan pa po, oo, naroon pa po yung isang uh, Chinese Marine uh, Survey vessel. Uh, naroon pa po uh, yung ating rin pong Coast Guard, yung S A R V uh, zero zero three na rin po sa Scarborough Shoal, uh, nasa vicinity po ng Scarborough.
Mm-hmm. Sir, may mga katanungan din po ang aking partner na si June.
Uh, sige po, uh, tuloy po yun.
Uh, General Alcantara, so kumusta na po ang uh, sitwasyon ngayon sa Panatag?
Uh, very stable po ang uh, sitwasyon sa Panatag. Uh, as uh, usual, uh, meron din pong mga ibang mga fishermen na naroon. Uh, mostly, uh, as far as I know, uh, there were sighted about uh, seven or eight uh, Filipino Chinese in the vicinity. Uh, ito po kasi ay fishing ground natin eh, uh, ng ating mga kababayan from Pangasinan at uh, Zambales. Uh, madalas po tayo riyan. Yan po tayo nangingisda. Kasi part po siya ng economic, exclusive economic zone ng Pilipinas.
Pag-alis po ba ng mga Chinese uh, fishing vessel, General Alcantara, eh paano po yung mga pinagkukuha nilang uh, mga yamang dagat?
Uh, apparently, uh, as far as I know, nadala po yung mga iyon. Uh, wala po akong information as to whether they were left behind. Ang alam ko po ay, uh, pagkakaalam ko, nadala po nila yon.
Apparently, sir, bakit po pinayagan?
Uh, uh, I have no uh, direct information. Uh, most likely, this is part of the negotiation, the Chinese to leave at, uh, uh, so that the uh, situation, the tension would be diffused, mas settle po peacefully yung uh, conflict uh, dun sa Scarborough.
So ano na po ang uh, susunod na aksyon ng uh, A F P at uh, gaano po kayo kahanda sakaling, uh, well, maging protracted po itong standoff na ito?
Uh, lagi po tayong naghahanda dyan, nakahanda po tayo lagi uh, dahil hindi naman po ito ang first intrusion nila sa ating uh, E E C. Uh, lagi po tayong nakahanda ang ating pong Philippine Navy kasama ang Coast Guard. Lagi pong uh, nagpapatrolya. Uh, gaya po nangyari na, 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 na nadaanan po ng ating uh, Gregorio del Pilar yung uh, itong mga Chinese uh, fishermen na to. Uh, tuloy-tuloy po ang uh, pagtutulungan ng ating Coast Guard at Navy uh, to take care of our uh, interest in this part of uh, the ocean, in this part of the land. Ito po yung part ng West Philippine Sea nating tinatawag.
Alright, maraming salamat po sa inyong panahon, Lieutenant General Anthony Alcantara, Commander ng A F P Northern Luzon Command.
Uh, nasa